Bumababa ang ratings ng It's Showtime nitong mga nakaraang araw at maraming nagsasabi na may kinalaman dito ang biglaang pagkawala ni Vice Ganda sa programa. Alam nating lahat na isa si Vice Ganda sa mga pangunahing dahilan kung bakit patok ang It's Showtime sa mga manonood, kaya't hindi nakakapagtaka na may epekto ang kanyang absence. Mula nang mag-concert si Vice Ganda sa Amerika, napansin ng mga loyal viewers na tila may kulang sa show. Ayon sa ilang napagtanungan namin, ramdam ng marami ang pagbaba ng energy sa It's Showtime kapag wala ang Unkabogable star. Marami tuloy ang nagtatanong, apektado ba ang Showtime kapag wala si Vice? Ayon sa mga sources, maraming viewers ang tila lumilipat sa Eat Bulaga, lalo na't ngayon ay nagbabalik na ang excitement sa noontime show na ito. Sa katunayan, may malaking development sa pagbabalik ng TAPE Incorporated sa telebisyon. Kamakailan lamang, naglabas ng post ang TAPE Incorporated sa kanilang official Facebook account na may nakasaad na, "Tape is finally coming back." Malaking balita ito dahil mukhang malapit na nga ang pagbabalik ng Eat Bulaga sa ere. Kasabay ng anunsyo, inanunsyo rin na si Miss Malu Cho Fagar ay nahalal bilang bagong president at CEO ng TAPE Incorporated. Matatandaang si Ma'am Malu ay isa sa mga haligi ng Eat Bulaga, kaya't marami ang natutuwa sa kanyang pagkakahirang. Sa text message kay Noel Ferrer, sinabi ni Ma'am Malu, "I am flattered to be given the opportunity to head TAPE Incorporated. It is my chance to help the employees who were left behind. It will be tough. Wala namang madali. Haha, but by God's grace, we will make it. Thank you to all my friends and acquaintances for the show of their love and support. To God be the glory." Kahit na alam niyang mahirap ang kanyang haharaping responsibilidad, buo ang kanyang loob na itaguyod muli ang TAPE Incorporated, lalo na't marami sa mga empleyado ang naiwan noong magkaroon ng pagbabago sa management. Bukod pa rito, ayon sa aming mga source, naayos na raw ng TAPE Incorporated ang kanilang terms of payment sa GMA7. Ibig sabihin, mukhang malapit nang bumalik sa ere ang isang bagong variety o game show na kanilang ipoproduce para sa Kapuso Network. Bagamat wala pang tiyak na petsa, mukhang handa na silang bumangon muli at magbalik telebisyon. Nakapanayam din ang legal counsel ng TAPE Incorporated na si Attorney Maggie Abraham Garduque. Ayon sa kanya, natutuwa siya sa pagkakatalaga kay Ma'am Malu bilang bagong leader ng kumpanya. Ipinahayag din niya ang kanyang buong suporta sa pagbabalik ng TAPE Incorporated sa telebisyon.
Sa kabilang banda, kapansin-pansin din ang epekto ng pagkawala ni Vice Ganda sa It's Showtime. Kung tutuusin, si Vice ang isa sa mga nagdadala ng show dahil sa kanyang kakaibang karisma at sense of humor na talaga namang kinagigiliwan ng mga manonood. Kaya naman, hindi nakakapagtakang apektado ang ratings kapag wala siya. Habang bumabalik ang Tape Incorporated at maaaring maghatid ng bagong programa sa GMA7, patuloy namang umaasa ang mga fans ng It's Showtime na agad na makakabalik si Vice Ganda mula sa kanyang international commitments. Sa ngayon, wala pang eksaktong detalye kung kailan ang opisyal na pagbabalik ni Vice Ganda sa It's Showtime. Ngunit isa itong malaking palaisipan sa mga viewers. Hanggang sa bumalik siya, mukhang patuloy na makakaranas ng pagbaba sa ratings ang programa, habang tumataas naman ang anticipation para sa pagbabalik ng Eat Bulaga. Ano ang tingin ninyo, mga kakita Kits? Malaking factor ba si Vice Ganda sa tagumpay ng It's Showtime? At ano ang inyong opinyon sa muling pagbabalik ng Eat Bulaga sa telebisyon? Comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz balita. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!